O, ito ang sabi niya. Oh, ito daw yung kanyang mensahe kay PRRD. God forgive him and God bless him. Yun lang muna ngayon. Yes. Banal na aso. Santong kabayo. Ayan, marami pa akong gustong sabihin sa kanya. O, di ba? Pero, wag muna. Siyempre, wag muna. Kakalabas ko lang eh. Medyo patagalin nyo ng konti. Antayin nyo lang. Oo, di-dedicate ko yung buhay ko. 7 years akong kinulong. 7 years, dire-diretso, buburautin ko yan. Oh, I don't want to be political sounding tonight. Kasi masyado akong mahahalata. Because this is a moment of joy. This is triumphant moment for me. So as much as possible, I want to be gracious. God forgive him and God bless him. Huwag mo ididemanda, ah. Panay ang salita mo, God forgive him, God bless him, tapos ididemanda mo. Ayan, no, sabi niya, he knows what he did to me, I suppose. Di ka pala sigurado eh. Pag ginawa niya sa'yo, binababoy mo siya noon. Binababoy ka din niya sa mga statement niya. Oh, ang dami niyong patutsada sa kanya. Sasagot siya ng patutsada sa'yo. Oh, eh, anong problema dun? Sagutan lang yan ng patutsada. Oh, so ayun na nga ang nangyari ngayon. <laughs> Ayan na. So sabi nga niya, God forgive him and God bless him. Yun na lang muna ngayon. Kasi sigurado bukas <laughs> sa makalawa, back-back yan. O ito si Madam, hindi niya pwedeng pag-usapan yung merits ng kaso dahil sub judice yan na ongoing pa po kasi yung kaso eh. Pero the likelihood of her case na ma-dismiss, malaking na, para sa akin nasa 85% na yan. Oh, and then sabi ko nga sa inyo eh, ano ba to? Nagkataon lang, napapanahon? Nagkataon lang ba ito na ngayon pinalabas kung kailan mainit yung bakbakan ng Kongreso at saka ng mga pamilya Duterte? Nagkataon lang to. Palagay ko naman nagkataon lang. Sa tingin nyo? Sa tingin nyo nagkataon lang to? Di, feeling ko naman nagkataon lang. Kasi wala naman daw kontrol ang gobyerno sa korte. Oh, so ang ganda ng timing. Sobrang ganda ng timing kasi lumabas to tapos si Tililing lumalabas din. Ayan, kaya alam na natin, i-ready nyo na ang mga sarili nyo, mapupuno ang mga wall nyo ng statement. Araw-araw na gagawin ng Diyos yung Inquirer, yung ABS-CBN, TV5, GMA7, Yang lahat ng mga dyaryo, Rappler, sigurado ako, manunuya kayo sa mukha nito ni De Lima. Araw-araw yan. Araw-araw na gagawin ng Diyos yan. Magsasalita na magsasalita yan against sa the Duterte. Hihingan niya ng mga reaksyon patungkol sa mga nangyayari sa bayan pusta. I-build up nila yan kasi malapit na ang 2025. Eh syempre sa 2025 kailangan pabanguhin na nila to. Ilang taon na lang yun. 2 taon na lang. Actually, isang taon na nga lang dahil by next year, December, patapasanan ng Certificate of Candidacy, tatakbo to sigurado. O kaya as early as now, yung kanilang mga bagong <laughs> mga bagong Red Lawan, eh, ayan na. O, so, para sa akin, De Lima is turning out to be pro-Marcos. Kasi sabi niya, thank you kay Marcos, thank you kay BBM. O, di ba, napakaganda. O, tingnan pa natin. Bakit ko nasabi na ang mga dilawan ay unti-unti nang nako-convert into Marcos loyalist. Kaya nga sabi ko sa inyo, kayong mga dilawan, galit na galit kayo eh, na sa mga Marcos eh. Pero itong mga idolo nyo, ayan, mga Marcos loyalist na sila. Ito pa isa, sabi ni ano nito ni Trillanes. Si ano daw, Duterte, ayan, Trillanes accuses Duterte of destabilization, coup plot versus Marcos. Teka, paano mo nalaman? Paano mo nalaman? Eh, tinatakwil ka ng mga mista mo. So, paano mo nalaman na si PRD, eh, kasama sa coup plot? Anak ng kupal ka naman, oh. Sinabi na nga ng Armed Forces, walang coup plot. Sinabi na nga ng DND, walang coup plot. Kupal na lang meron, ikaw na nandiyo dun. Sinabi na, si Brawner lang naman ang nagsasabi na may coup plot. Oh, so itong nakakatawa. So ano, ang question ko is, ano to, Trillanes, pro Marcos ka na? Hindi ba nung 2016, nung magkakalaban kayo sa vice presidential race eh, kung tawagin mo magnanakaw si Marcos, si Lintik? So ngayon, itong dalawang eklat na to, ano na siya ngayon? Pro Marcos na siya ngayon. Kasi ano na siya eh, sinasabi niya na mayroong destabilization plot kay Marcos. At si Duterte yan nasa likod. Paano mo nalaman? Nang una sa lahat, wala ka na sa posisyon. Pangalawa, tinatwa ka na ng mga mista mo. Eh yung mga sinasabi nilang nagbubuo ng coup plot, eh mga retired generals at saka mga officers, hindi ka naman opisyal na, hindi ka naman opisyal, isundalong kanin ka nga lang daw, sabi ni Dick Gordon.
Oh, so kayong mga dilawan, wag na kayong magkunyari. Yung pinandidirihan yung mga Marcos noon, kakampi na nung mga Santo Niño. <laughs> Nung mga Santo Niño na Ocho Inidoro. So eto na po sila, nag-shift na po sila from Dilawan to Marcos loyalist na sila. Kanina, nagpapasalamat sa administrasyon si Leila de Lima. Ba't ka magpapasalamat sa administrasyon eh? Hindi naman yung administrasyon na may hawak ng kaso mo. Kung may hawak ng kaso mo, korte, kung meron kang dapat pasalamatan, yung judge na nag-desisyon na magbigyan ka ng bail. Hindi si BBM, man malay ni BBM dyan. O ngayon, eto naman. Kaya nga sabi ko sa inyo, sabay na sabay lumabas yung Doberman at saka yung German Shepherd. Oh, so ito si Tililing, sinasabi naman niya na oh, may ano na yan. Si Duterte ang nagpapalaganap ng mga coup plot. Diyos ko, sinabi na nga rin ni Brawner na AFP chief na walang plot, meron lang daw efforts. Oh, so ano ba to? Napapanahon lang ba na kung kailan merong bakbakan ang mga Duterte at Congress eh biglang naglabasan itong mga may rabis na mga asong galisin na ito? Kaya abangan natin mga bossing kasi aatikabo at umaatikabo po yung mga bakbakan na yan sa mga susunod na araw.